Ayan, paalis na. Ano na yan? Pati to, sampan nyo na oh.
Dapat na na to, kay Junjun Ira.
Abot na oh, nang tayo makaalis na. Yan mga kadaryo, picnic na naman po kami. Ito sa DRT. Pasyalan po talaga to. Tinatayo ng iba. Ano, tao nga doon. Picnic na naman kami. Siyempre, kasama namin yung aming mga chikitog. Dito kami nagluluto. Nagluluto kami, gagamit kami ng butane. <laughs>
Ano ginagawa ng mga yan?
Makakain sila.
Boss mo din.
Boss Goryo, kasama ka sana dito. Talaga. <laughs>
So guys, bababa ako dito.
Bababa daw siya daw, no? Parang magnanakaw. Nanay, kaway.
Bye. Bye.
Nakaliligo ako na.
Pahinga muna kayo.
Bye-bye.
A few years later.
Ayan, paalis na. Ano na yan? Pati to, sampan nyo na oh.
Dapat na na to, kay Junjun Ira.
Abot na oh, nang tayo makaalis na.
Oh, tingnan nyo kay nanay. Ah!
Si nanay ko, nandito na. Taas na ng van. Kasi tapos na kami. Ayan mga kadaryo. Tapos na kami maligo. Alis na kami. Dito na kami sa loob ng sasakyan. Ayan na po sila. Oh. Kapaligo na po kami. Yung isa po, naghintay kasi hindi siya kasi. Dikit kasi ako sa gilid.
Yung isa mahiga na talaga, oh.
Kaya hindi siya makapasok sa pinto. Ba, ba't nandito to?
Nahiga ka na
Pumesto ka na dyan, ah. Kaya mga kadaryo, nakasampa na siya. Kasi kanina hindi siya kasya.
Nakuha mo pala ako.
Ayan. Okay na. Si Alyang Vicente Vlog. Ayan. Ayan, paalis na po kami.
Wait lang.
Bye-bye. Salamat. At nakapaligo.
Thank you. Sa akin kanina.
Sara mo na. Bye-bye mga kadaryo. Bye-bye.
Bye, bye-bye ka na.